<laughs> Lalagyan ng tubig.
Ah! <laughs> Nasa pitchen! Akin na to! <laughs> Ano?
Baka may two hundred pa dyan.
Akala ko tunay na! Gago! Ano? Baka kasi meron pa!
Tingnan nga. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Guys. <laughs> Natawa na ako, guys. Kung ano magiging reaction ni Sakmo tsaka ni Aling Maliit kasi sila lang yung sa bahay. Mamaya yung iba kong kapatid. <laughs> Diyos ko po, let's go, let's go. Diyos ko, natawa na ako. Ano kayo magiging reaction nila? <laughs> Naman mukhang ahas talaga. Tulintik na to. <laughs> Wait lang. Papahanap natin tong one hundred sa kanila pero yan. May ass prank tayo. Yan, lagyan natin dito. <laughs> Diyos ko na. Natawa ako, Diyos ko po. Nasaan na sila? Wala pa. Diyos ko, bilisan natin, guys. Dito natin ilalagay yan. Kunwari ahas talaga siya. Mukha naman talaga siyang ahas. Ah, let's go! Guys, habang wala pang mga kapatid. Ito go. <laughs> May palaro ako sa kanila pero with twist. Ayan. Palaro prank sa kanila with ahas na peke yan. Bali guys, ang gagawin natin guys, yan. Bali, papahanap ko sa kanila itong one hundred. Tagal nyo naman! Andiyan na sila. Diyos ko, muntik pa akong mahuli. Bilis na! Papahanap ko sa inyo one hundred. Pag nahanap nyo, edi sa inyo na. O, ano. Aling Maliit, ano? Ready ka na, Aling Maliit, Sakma. Uh, lang nila, oh. Ready? Ready, let's go! Guys, nandiyan na rin pala si Hana, guys. Let's go! Para sa one hundred. Hi, guys! May sabi, may sabi na ako sa inyo, bilis.
Yakon!
May sabi na ako sa inyo, kayong tatlo, ha. Yan, papaha, papahanap ko sa inyo itong one hundred. Diyan muna kayo sa loob. Ay, ta gaganto kayo, tago, parang tago-taguan, ganyan. Kapag hahanap nyo, kasi unang makahanap, kanya na itong one hundred!
Game! Dapat may ano?
Ano? May clue nga, may...
May second.
Hindi, may clue nga akong sasabihin sa inyo. O, diba? Wala nang oras to. Basta may clue ganon, ha?
Dapat may seconds.
May clue, may clue. Let's go! Let's go, guys!
Para may lahat may ano.
Go na, doon na kayo sa loob. Magbil magbilang ka na ng ten. Ganon. Aling maliit, ten, ha? Magbilang ka ng ten. Go. Sarado ang pinto, sarado ang pinto. Go na, ha, ten. Magbibilang ako ng ten, ha? Go. one. two. Baka may sumilip. three. four. five. Ay, may sumilip po. six. seven. eight. nine. nine point five. ten. Let's go! ten na! Hanapin nyo, hanapin nyo. Hanapin nyo. Hanapin nyo, guys. Ang tagal nyo na maghanap.
Clue, clue. Sabi mo may clue.
Ala, hanapin nyo muna. Maya na ang clue. Hanap. Aling Malita, saan ka? Wala sa kusina. Wala sa kusina. Nandito lang.
Ito lang, dyan dyan daw gabi.
Nandito lang, nandito lang po. Aling Maliit. <laughs> Yan! Aling Maliit.
Nasaan kaya yun? Okay.
<laughs> Malapit na mahanap sa mo. <laughs> Ano, hanapin mo? Ah! Al
Wala. Wala talaga. Luna kasi.
<laughs> Clue nasa bag!
Clue.
<laughs>
Nasa bag. Wala talaga. <laughs> Wala talaga. Wala. Ah!
Ah, wala.
Ako na!
Ah. Guys, hindi naman sila natakot eh.
one hundred!
Hindi sila natakot guys sa ass prank natin. Pero mamaya si mamaya si Heart tsaka si Hazel yan.
I- i-ano natin kay Ate Heart.
<laughs> Huwag kayong huwag kayong maingay, huwag kayong maingay ha.
Lalagay natin sa kwarto nila. Di sa para dun natin, Heart. Doon natin nabubukas.
Ala, dito na lang. Ay, papahanap nga natin yung one hundred ulit. Ha? Huwag kayong maingay ha. Huwag kayong, alis mo, huwag kayong maingay ha. Let's go guys! Samahin na lang ulit guys! Ah!
A few hours later.
Guys, nandito na si Heart. Karating lang at nagbihis muna daw siya yan. Napahanap ako sa'yo, Heart. Mapahanap ko sa'yo ay one hundred. Kapag nakita mo sa'yo na lang.
Pero bibigyan kita ng clue.
Laki-laki na. Oh.
Mga clue. Uh, let's go. Ready ka na? Ready na?
Ano, go.
Kung ready ka na nga.
Oo!
Yeah, let's go!
Oh, yung san, alam niyo ba kung nasan?
Saan ka mo alam yung hindi diga?
Alam.
Oh, hindi. Alin, alin mo alam mo ga? Hindi diga? Oh, hindi.
Alam niyo na yun, Alisa.
<laughs> Hindi, ano.
Alisa, sabihin mo na totoo, Alisa.
<laughs> Hi, talaga. Ready ka na?
Hati tayo, tag fifty tayo, tag fifty.
Hindi niya daw alam, oh.
Tag fifty tayo.
Oh, hindi nga daw niya alam.
Nasa loob kami.
Hindi niya ano. Let's go. Ang first clue ay... Ang first clue ay nasa kusina. <laughs> Nasa kusina ang first clue. Nasa kusina ang first clue. Ito ang kusina.
Wala.
Nandito, meron yan. Kusina. Nasa kusina ang first clue.
So, ayusin natin. Maglilinis muna ako. Ayusin natin lahat.
<laughs> Ay, nahanap na one hundred.
Ay, sa eh.
Baka nasa baso. Ay, wala.
Oh. <laughs> Ah.
<laughs> Wala dyan. Oy. Oops. <laughs>
<laughs> Ah.
Wala.
Ano yun?
Nasaan kaya?
Ano yun?
Ah, gusto mo ba ng second clue? Gusto mo ba ng second clue? Ay, <laughs> nahanap sa pinakasulok-sulukan. Mali mo nandiyan sa may kulay blue. Sa service ko.
Woo! Ba't mo sasabihin?
Ay, di wag. <laughs> Ah!
<laughs> Nasa bigas siya.
<laughs> Sa bigas daw. <laughs>
Ano kaya?
Ano ga? Tagal no naman. Ano ga?
Baka nasa hugasan.
Pwede ka mag-request ng pangalawang clue kung gusto mo.
Oo. Pangalawang kulo, pangalawang kulo.
Pangalawang clue ay nilalagyan ng tubig.
Ay.
<laughs> Nilalagyan ng tubig.
Nasa... Ah! <laughs> Nasa pitchen! Akin na to. <laughs> Ano?
Baka may two hundred pa dyan.
Akala ko tunay na!
<laughs>
Gago! Ano? Baka kasi meron pa!
Tingnan nga. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Dalawa yan.
Ang pangit ng mukha ko niya!
Ah, ah, sakin eh.
Baka kasi meron pang pera eh! Hindi ko napansin nung una.
Ah, wait lang.
Kung totoong ahas pala ito, nakatuklaw na ako.
Wait lang, wag mag-ano si ano, wag sabihin kay Hazel, kay Hazel, ano, kay, kay Hazel, ah.
Okay na to. Ah!
Kay Hazel, kay Hazel, ah, kay Hazel, ah. Kay Hazel, ah, kay Hazel. Ha, huwag sabihin na iyak ma, ay, ito mo.
Dapat nakaganto. Ay, hindi.
Let's go, let's go. Hoy, huwag sabihin kay Hazel, ah.
Ba't kasi dapat kasi nakaano dito sa garni, oh, nakaganto.
Guys, ala, hindi nga. Dapat pala yung one hundred, nakapasok mismo sa pinakasulok-sulukan. Hindi kita, di ka?
Oh, nakaganto. Ako maglalagay.
Ah, sige, ikaw maglagay. Lagay mo, lagay mo.
Bulok mo maglagay, di ko napansin.
Lagay mo na kasi, lagay mo na.
Iba to sa baon ko, ha?
So, oo. Tang hindi ganyan.
Garni.
Ganito, dito sa pinakaloob. Dito nga ang one hundred. Diyan, dito yung one hundred. Oh. Para pag kinuha din dito.
Oh.
Yan.
Ah, oo, para hindi dapat, ano, yung one hundred kasi kita agad, eh, hindi tuloy masyado na, hindi ko masyado napansin.
Yan.
Para akong baliw doon.
Tanga, hindi ganyan. Kita kasi sa ano, kita. Kita yun sa ano. Wag, isa na lang ahas. Isa na lang ahas.
Kala ko talaga. <laughs>
Yan. Yan, ganyan.
Ayan. Ba't isa?
Yan. Okay na yan. Okay na yan.
Okay na yan, sige.
Yan. Huwag sabihin, huwag sabihin, huwag sabihin kay ano, kay Hazel.
Hindi ko, hindi ko masyado napansin na ahas yun.
Let's go. Let's go, guys.
Siyempre, biktima rin ako dito.
A few years later.
So, guys, ayan. Nandito na si Hazel. Hazel! Pa rin ako, please. Tagal-tagal mo naman. Heart! Heart, bilis na! Hindi, ikaw na. Si, si Art nga magsasabi kung, kung anong clue.
Sige.
Ano, ready ka na?
Mm-hmm.
Let's go, guys!
Dapat two hundred. Ang kulo ay sa kusina.
Sa kusina, sa kusina, sa kusina. Sa kusina, sa kusina, sa kusina, sa kusina.
Naku, walang sandal sa Isel.
Sa kusina.
Ako lang one hundred? one hundred yun?
Oo, oh, one hundred, oh, one hundred nga lang yun.
Umalis ka dyan kasi si Nana. Ayaw mo na.
Let's go, let's go, let's go! Sa kusina, sa kusina, hanap, hanap.
Pag nahanap ko yun. Uh, second clue, um, ano yun, nilalagay siya ng tubig.
Nilalagyan na ng tubig. Saan kayo? Nilalagyan ng tubig, nilalagyan ng tubig. Bilis!
Ay, ito nilalagay ng...
Uy! Ay, tama nga naman. Nasa water jug.
Nasa loob niya.
Mali mo, nasa tasa, ganon.
No.
Nilalagyan ng tubig?
Oo, pwedeng baso, pwedeng tasa, diga. Lalagyan ng tubig. Ano dyan?
Lalagyan kayo ng tubig. Oo, oh, isa nilalagyan ng tubig, Isel?
Ano mo dyan?
Lagyan ng tubig.
Malay mo, ando dun.
Kaya lalagyan ng tubig.
Hanapi, ano ga?
Second clue, ano?
Na, na, nilalagyan ng tubig.
Nilalagyan ng tubig.
Ano nilalagyan ng tubig? Ha? Ay, nasaan na? Nasaan na, Hazel?
Ano, um, third clue, third clue.
Ano? Oo.
Um, malaki. Malaki lalagyan.
Malaki nalagyan ng tubig. Malaki daw nilalagyan ng tubig.
Malalaki siya.
Ahas.
Ano ba yan? Hindi mo lang natakot. Ang ano mo.
Lugi pa.
Lugi pa tayo. Akala ko matatakot.
Alam ko to! <laughs>
Di ba?
Fake snake. Ano ba yan?
Wala, ahas. Ahas yan.
Boring.
Ah, ah, sabi ni Hazel.
Sawa na. Totoong ahas na ilagay mo.
Sabi ni Hazel. Ahas?
Natukla ko na, ahas.
<laughs> Ayoko na nga.
Natukla ko na, ahas.
Tama na, tama na. Ayoko na.
Yeah! Ahas!
one hundred tuloy.
Ang dali naman.
Di ba?
Guys, ayan. Failed ang ating prank for today's video.
Oh.
Tawan-tawa.
Ahas, natukla ko na, ahas.
Ay, nako po. Ayoko na.
Naisa ng kuya.
Kaya guys, wag kayong ano, wag kayong magsawang sumuporta. Just click, uh, just click the uh, notification bell, like, share, and subscribe. Yun lang. And bye-bye! Bye-bye na, bye na! Bye-bye! Sayang ang one hundred.